Hi po, ah, magandang araw po sa inyong lahat. Dito po ako kami, nandito po kami sa cover court. Hinihintay po namin si nanay kasi may meeting po. Inaabangan niyo po ba yung tunong buhay ko? Marami pa po yun. Ay, ayan na pala si nanay.
Ay, kamusta?
Okay lang po.
Kanina pa kayo?
Apa.
Kumain na.
Apa.
Ano kinain niya?
Ah, pansit.
Pansit.
Pansit. Okay, uwi na tayo.
Sige.
At ano nang oras? Ala-alauna na. Sige, babalikan ko na lang ulit mamaya si Ninita.
Sige.
Okay. Dates. Ang tawag yan, dates.
Wow.
Yung mga puno na yan, dates. Oh.
Ano ko to?
Sarap yan.
Dates.
Matamis yung kinakain natin paypasas.
Ah, hindi. Chupipit mo?
Parang raisins.
Wow.
Ayun sinasabi kong painting.
Walang traffic.
Oh, ayan, ayan, ayan. Paano mga may?
Ay. <laughs>
Ayan, oh, ang gaganda ng painting.
Ah, saan? Di ko may...
Ayun!
Ayan, ayan!
<laughs>
Wala, wala na, wala na, be!
Wow!
Kasi di, di, di ako nakatingin eh. Kasi dati dyan nakalagay yun dati.
Ang ganda eh.
Ayun o, si Andy Sara. <laughs>
<laughs> Di mo, di yan yun. Si Sheila rin.
Ah, okay na yun.
Okay, pangis na mama.
Drama. Ikaw ang iyong reyna at
Ayo, Reyna,
Ako kanan mo yan.
ako ang iyong hari. Hi po, magandang araw po. Ah, ipagpatuloy ko po yung kwento ko po. <laughs> Kasi hindi na po, hindi ko na po yun nakapagpatuloy yung kwento ko ka ano kasi ano na po, bago punta na, punta kaming simbahan nun. Kaya po, sa mga gusto pong makinig sa mga kwento ko, kwento ko sa buhay ko, ayan. Mm, marami pa akong mga kwento, uh, kwento ko sa buhay, ganun. Marami po ako niyan. Ah, gusto ko lang po kasi i- i-share sa inyo yung buhay ko dati. Kasi gusto ko lang po ma- ma-share sa inyo po yung nararamdaman ko about sa mga buhay ko dati, ganun. Kasi sabi nga din nila pag may ano daw, pag, pag may ano daw, may na ano, tapos pwede i-share mo sa mga ano, ganun. Tapos, ayun na po, napag-isipan ko lang, magbe-video ako. Ayun, nakapag-isipan ko lang na gusto ko, gusto kong i-share yung ano ko, mga buhay ko dati, about sa akin. About sa akin. <laughs> Ay, wag, wag, wag. Ah, ah, mga buhay ko na nararanasan ko dati nung Ano, mga, yung bata pa ako. Eh, bata pa nun. Ayun, marami po, marami po akong kwento. Kung sino yung gustong makinig, ganun. Okay lang, basta ma-ipag-share ko sa inyo yung nararamdaman ko. Kasi, hindi naman natin ano, kung itatago lang natin kung ano yung nararanasan natin, kailangan din natin i-share, di ba? Ayun. So, ganito po kasi yung ano ko dati. Kasi, twelve, twelve ako dati. Ayun, meron na ni pa, twelve ako dati. Meron ng, ano, may-ari na sa akin dati. May-ari na sa akin lalaki. Eh, may-ari na sa akin dati, twelve pa ako. Kaya, kaya aya, hindi ako pina, pinapagalan ni Papa, gano'n. Hindi ako pinagbabarkada. Ayun, kasi, may ano na kasi, may, may-ari na sa akin, kaya dati. Kaya, hindi makapag-ano si Papa, sabi nang si Papa, baka daw makabayad kami ng malaki, ganun din. Ha, ayun. Tapos ay yung lalaking pinagpaasawa ni Papa sa akin, isang buwan dun sa amin. Isang buwan dun sa amin, doon na, doon natira yung um, si, sila Papa. O yung lalaki. Doon nakatira sa amin talaga yung lalaki. Sabi nga ni Papa, gusto na daw ni Papa. Sabi nga ni Papa, gusto na daw ni Papa ipatabi sa akin yung lalaki, ganun. Gusto na daw niyang ipagpat-, ipatabi yung lalaki. Mas ganito naman ako, ba't, ba't ipapatabi yung lalaki? Bakit asawa ko na ba yan? Sige, ganun ako, sabi ni Papa. Oo, ano pa, asawa mo na yan eh. Sabi ni Papa, dito na nga sa bahay natin. Pag maka, pag may lalaki na dito sa bahay natin, ano daw, pag may lalaki na daw, ay asawa na daw, ganun. Tapos, nalaman ko nga, asawa na pala yon. Ayun, iyak ako ng iyak, ganun, iyak. Ayun na araw na yon, parang, kaya, kasi hindi mo, hindi mo talaga matanggap na mag, mag-asawa ka na, ganun, hindi mo matanggap. Ganito kasi naisipan ko, sabi ko, ano kaya ang ano ko, no, ano kayang gagawin ko para makatakas ako? Paano ako tatakas na disgrasya ako? Madisgrasya ako, hindi ako makalakad kasi, hindi ako makalakad yung paa ko, yung paa ko, parang, yung, yung paa ko, ano, ano ba yung tawag ng, ano, ano yung paa, ano ba yun? Ah,
Pilay?
oh, wait lang. Ah, cut ha, cut, cut, cut. Ayun, kasi napilay po kasi ako kaya hindi ako makalakad, hindi ako makalayas, ganun, kasi napilay ako. Paano ako makalayas, napilay ako, tapos dito, puro mga gasgas dito ko, dito, ganun, tapos dito, may ano na ako dito dati kasi, paano ko makalayas nun? Tapos ayan, iyak na lang ako ng iyak, lagi ako nagpe-press, sabi ko na lang, sabi na lang ako, Lord, kung ano man talaga yung, ano man talaga yung handa mo para sa buhay ko, Lord. Ah, huwag mo muna po akong pahirapan kung ano talaga, kung yun, yun ba talaga yung lalaki, kung makasawa na ba talaga ako ngayon, gaganon ako. Kasi sabi ko, Sabi kasi ako, kasi nagkukwento si mama sa kanya dati, ten years old pa siya. Nag, pinag-aasawa na din yan si Papa talaga. Si Papa yun, asawa niya. Ayun, sabi ni Mama, one year daw siya bago natanggap ni asawa niya si Papa. Tapos, ano ko din yun sa buhay ko, ano ko din yun, isip ko, sabi ko, yes, mag-aro pala ako kay Mama kasi one year si Mama na bago niya natanggap si Papa, ako. Mag two years ako, sabi ako, sige, dalawang taon, mga, mga dalawang taon yung lalaki dun sa amin, bago, to, bago ko tanggapin yun na asawa ko. Nakaganon ako. Sabi namin si Mama, la, ba't ganun? Sabi ni Mama, ang tanda-tanda mo na nga eh, kaysa akin dati, pi, ano, ten years, kaysa iyo, thirteen years, ganun yun si Mama sa akin, yung thirteen years pa ako. Ayun, nakaganito na lang ako. Ba't kaya, sabi, sabi ko, na nararanas, narara, naranasan na yun ni Mama na mahirap, ba't pa din nila ako ginaganyan? Tapos, kaya ngayon, kaya tumanggi ako kasi ayaw ko mangyari sa mga kapatid ko, ganun kasi, kahit mga lalaki, pag may magustuhan, kahit mga lalaki, example, uh, example, kapatid ko si Mangelo, pag may, example, kung ano, mag, may magustuhan nga lala, nga babae, may magustuhan si Papa nga babae, ganun. Pwede din lalaki pilitin ka pa pag-asawa, ganun. Pwede mga, pwede mga single mom, ganun, kung magustuhan, kahit, kahit hindi ka pa, ano na, ano, mag-asawa ka, lalaki ka, pwede ka rin niyang ipipilit pag-asawa sa mga single mom, ganun. Ayun, kaya natatak- natakot ako sa kanila, natakot ako sa ano namin. Ganito po kasi yung nangyari sa akin dati yung pinag-asawa ko ni Mama. Marami akong maiisip kasi ganyan ka naman, ganyan naman din kapag hindi mo din gusto, di ba? Parang pang naisip, gusto mo magpakamatay, ganun. Ay, naisipan ko, sabi ko, gusto ko na lang magpakamatay. Paano ako magpapakamatay? Maraming mga bodyguard sa akin. Hindi, hindi, hindi sila na ano sa akin. Lagi sila nakakapit sa akin, mga kapatid ko, lagi nakakapit sa akin. Paano ako mag, magpakamatay? Minsan, nagtatago ako, mga dalawang oras ako. Pag, dalawang oras ako, tatago sa kanila, hindi ako mapapakita sa kanila. Minsan, kukuha ko ng, ng, ano, ng pangtali, ganon. Pang ano ng motor, ganon. Minsan kinukuha ko yun. Minsan inaano na lang ni Mama. Sabi niya, anong ginagawa mo? Ganon, ganon yun. Buti naman, sabi doon kami sa, ano, twenty, twenty-nine, doon kami. Tapos buti na lang, pag ano ko, naglayas ako noon, naglayas ako doon lang. Malapit na ako naglayas kasi doon na ako sa malapit pumunta. Kasi natakot kasi ako kasi mga mga radyoman, ganon. Ayun, layas ako. Try ko lang sila mama na maglayas. Maglayas ako, nag-try lang ako. Pipilitin talaga ako ni mama pag-asasa si Papa. Sabihin si Papa, pag hindi ka, hindi, hindi mo talaga tanggapin yung lalaki, magpakamatay ako. Ganyan. Tapos, may ano naman ako, may, may gunting ako, ginaganit-ganito ko talaga yung buhok ko, ginaganit-ganito ko, hanggang dito yung buhok ko dati. Kasi ayoko talaga, parang wala din ako sa, wala na din ako sa ano, wala na ako sa pangisip ganun. Kasi, Paano naman ano, kaya pala, kaya pala nawawalan ako ng pag-isip, parang nababaliw ganun. Kaya kasi, ginayuma pala ako, kasi ayaw ko. Ginayuma pala nila ako, pero hindi, hindi ako nadulutan ng gayuma kasi wala din akong gusto sa lalaki. O ganyan. Kasi pag hindi, pag, pag igagayuma ka tapos wala ka din gusto, parang nababaliw ka lang sa sarili mo, ganun. Pero kapag ginagayuma ka na may gusto ka sa lalaki, ayun, lagi mo yung hinahanap yung lalaki. Pero ako hindi ko yun talaga hinahanap yung lalaki. Parang sa sarili ko lang, ginugunting ko yung buhok ko, ganun. Pag uwi ko sa bahay, wala na. Wala na, hindi na pantay. Tapos kapag hindi ako gugupitan ni mama, iiyak ako. Tapos kapag hindi ko gugupitan si mama, iiyak din ako. Ayun na time. Para akong bata nun. Pag hindi ko gugupitan si mama, kapag hindi mapapagupit si mama sa akin, iiyak ako. Tapos, tapos ayun, buti na lang umuwi na kami sa bahay namin, na talaga na ano, tinirahan namin. Ayun, sabi ko, ma, simba, magsimba muna ako. Sabi niya, sige, magsimba ka, sabi ni mama. Ay, nagsimba ako, lagi na ako, hindi talaga ako maano, mag-pray ako no, nung uh, ano na yun, panahon na yun, mag-pray ako mga dalawang oras. Magdalawang oras, tapos pag umaga na yung mata ko wala na. <laughs> Kasi naiyak ako ganun, naiyak ako na nangingi ako ng tulong sa Diyos, ayun, nagpe-pray ako. Ayun, iniiyakan ko, tapos minsan nag sila, ano nangyari? Sabi ko, wala. Tapos magpakaano lang, mag, mag, ano na lang ako na tulog, tulog ako, hindi pala, nagpe-pray ako, tapos na umiiyak, ganun. Mga dalawang oras din. Tapos, tapos sabi naman ng ano ko, oh, ano ba yun? Tapos sisimba na kami, sabi, simba na kami. Sabi ng pastora, sabi ng, sabi ng babae, ala, ang ganda naman babae nito. Sabi niya, ang ganda mo, be. Sabi, sabi niyan. Tapos sabi, sabi ng mama ng, mama ng pinsan ko, sabi niya, tita ko, oo, ang ganda, ang gandang bata niyan, pero pini, pinaga, may asawa na yan, sabi sila. Sabi, sabi niya, ayun eh, pag makarinig ako na gano'n, may asawa na, naiiyak na ako kahit maraming tao. O kung makarinig ako na gano'n nga, ayun si, ano, si Maylin, may asawa na yan. Ganyan, iyak ako, sabi ko, hindi ko yun asawa, hindi, hindi, gaganon ako, iyak talaga ako kahit maraming tao. Kasi hindi ko talaga yung matanggap na ano, I mean, ina, ano, sabi niya, magsasabi, magtatanong yung classmate ko, di ba may asawa ka na? Gano'n ako, ha, asawa? Uy, wala akong asawa eh. Gaganon talaga ako sa kanila. Sabi ko, wala akong asawa. Sabi niya, anong pangalan ng asawa mo? Sabi ko, hindi ko alam yung pangalan nun. Tao yun, nandun sa amin. Gaganon ako. Tapos, tapos ayun, ano ako na pumunta kami dun sa, pumunta kami dun sa, may sabi ng babae, punta ka dun sa bahay namin kasi mag-ano kami, maglilinis kami ng ano, ng, Loy, ah, loy, yun, di ba? Maglinis kami ng loy, ah. Tapos, sabi ng lala, sabi ng babae, dapat ka pinaasawa ng papa mo. Sabi ko, sabi niya, jowa mo ba yun? Sabi ko, hindi po. Kagustuhan lang nila papa. Tapos sabi niya, sige, uwi ka dun sa bahay niyo para, uwi ka dun sa bahay niyo, hatiran mo sa mama mo mga bigas, ganon. Tapos punta ko dun. Tapos hindi ko lang, hindi ko alam, galit na galit pala si mama sa akin kasi si mama baliw na din yun sa lalaki kasi gusto niya yung lalaking maging asawa ko, sabi niya. Tapos ayun, ayun na tayo, bumalik ako doon. Kaya si ano ko, mga dalawang, ano na lang, isang, isang buwan na lang sana ikakasal na kami. Kasi sabi, kasi, sabi ko kasi, sabi ako sa lalaki, sige, sa ano na lang tayo kasal sa simbahan, ganito, ganito ako. Pero ayun, hindi pa din open yung ano ko, parang nag-joke-joke lang ako, ganun. Hindi, hindi din open yun. Nagaganito lang ako. Nakaganito lang, asan yung asawa mo? Sabi ko, asawa. Gaganon lang ako. Pero, kasi alam nilang tinanggap ko na yung lalaki. Inanuhan ako ni mama, pinapayagan ako ni mama ngangahoy, ganon. Kasi, para daw matuto daw ako, para matuto daw ako mag, ano, matuto daw ako sa buhay, may as, buhay na, may, buhay sa mag-asawa, ganon. Kaya inahayan ako ni mama, maglaba, ganon. Inahayan ako ni mama. Kasi gusto ni mama matuto ako sa buhay na, buhay may asawa. Ganun, ay, hinahayaan ako ni mama. Pero, pero hindi ko din yun na, ano, kasi gusto ko din yung mga kasi, gusto ko mga kasi may mga barkada ako dun, doon ko may share yung mga problema ko, ganun. Minsan kapag nasa ka, minsan kapag nasa kahoyan ako, nai, umiiyak ako, tapos minsan ako isip ko, parang gusto ko umakyat ng puno, para doon ako magpakamatay, lulukso na lang ako, gaganon ako. Tapos ayun, hindi naman din ako makaganyan kasi marami naman ako mga friend, ganun, baka makakita sila kung anong gagawin ko, baka susundin nila, hindi pala tama, yung ganun. Tapos ayun, lagi ako nangangahoy. Tapos sabi ng lalaki, ano, nakabili na kami ng gown. Nakabili na kami ng gown, nakabili na kami ng bigas, ano na lang, uh, ulam na lang yung ano kulang. Ganon yun. Kinakabahan na ako nun. Kinakabahan, kinakaba, ha?
Nakaban.
Ano eh, flag. Kinakabahan na ako kung ano talaga yun. Tapos, buti mga isang mag-isang buwan, nakita na ako ni Daddy Paul. Nagpapasalamat talaga ako sa Diyos na, ayun, uh, tinulong, tinulong ako, tinulungan ako ni Daddy Paul. Uh, Ah, salamat, salamat din po, Daddy Paul, na tinulungan mo ako at pinag-aral mo ako ulit. Kahit kasi alam ko po kasi nahihirapan yung mga magulang ko. Pero nag-ano naman po ako sa kanya, nagpipilit naman, sabi ko, pwede na naman po ako magtrabaho pa para makatulong ako sa mga kapatid. Gusto, pwede naman yung kapatid ko na lang ipag-aaralin ko, hindi na ako mag-aral, basta makapagtapos lang sila. Ganun ako. So, ayaw naman ni Papa na malayo ako sa kanila. Gusto din nasa tabi lang nila ako, pero pag-asawahin pala nila ako. Ganun. Salamat, salamat talaga, Daddy Paul, na pina, pinaaral niyo po ako, ganun. Tinulungan niyo po ako, tinulungan niyo po yung pamilya ko. Kasi, alam ko po kasing, alam ko po kasing, ano, naiyak na ako. Alam ko po kasing hindi kaya ng, hindi kaya ng mga magulang ko pag-aaralin ako. Ganun. Ayun lang po kasi, kasi gusto ko lang po i-share kasi yung buhay ko dati. Ang salamat po, salamat po Daddy po sa tulong niyo po sa akin. Si nanay, si tatay niya. Salam, salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa pag sa pag-aalaga niyo po sa amin ni Ninita. Ganon. Kasi kung wala po kayo, kung ah, kung wala po kayo, hindi po talaga ako nakapag-aral ngayon. Okay. Sana po, ano, sana po may maaral. Sana po sa mga katulad kong katutubo, o sana po, huwag mo muna po kayo mag-asawa, mag-aral muna po tayo. Kasi, ang hirap po kasi pag mag-asawa. Ako nga din eh, tinitingnan ko lang yung pamilya namin, nahihirapan. Tapos ako pa kaya pag may isa ng pamilya. Kasi, iba kasi po pag ano, pag, pag hindi mo din gusto, tapos pinipilit ka, ganun. Ayun lang, naisip ko lang po yung nararanasan ko kasi. Ano lang kasi, mahirap po kasi. Hindi ko kasi, mahirap talaga kasi. Alam nyo, ano, mga dalawang oras lang tulog ko kasi. Kasi na natakot ako sa lalaki, ganun. Tapos, alam ko po kasi na malaki na ako, kaya hindi na kaya, hindi na kaya ni Papa na pag-aaralin ako. Kaya ganyan na lang, pinag-asawa na lang ako ni Papa. Kaya po, salamat po sa inyo, Daddy Paul, Nanay, si Tatay. Salamat po sa tulong niyo sa akin.
Kasi po, kaya po ginawa ko yung pagsumbong ng pulis po. Pero ayon na time, pagsumbong ko sa pulis, pero parang naawa din ako sa kila mama. Pero, mali naman din po sila. Hindi naman po yun din tama yung ganyan. Pero ayan, linabanan ko. Pero, kasi po, marami po kasi kami. Kung hindi lang din namatay yung dalawang kapatid ko, marami na talaga kaming anuhin ni Papa. Kaya, salamat po sa tulong niyo. Tapos, hindi po talaga sana nabago yung buhay namin ngayon kung hindi ako naki-, hindi niyo po ako nakita doon na lagi nangangahol. Ganun. Ito ba talaga yung para sa Diyos? O, ito na ba talaga yung ano, yung, yung ano ng Diyos na para sa akin? Ayan po. Mm, tayo po lahat mga, mga katutubo po. Ah, sana po mag, ah, sana po, ah, huwag mo muna po kayo mag-asawa, mag-aral muna tayo kasi alam niyo po kasi sabi nila yung mga katutubo wala daw makagraduate ng kat, wala daw makagraduate na kakatu o kak, ano, mga katutubo. Hindi daw sila makapag-graduate sabi nila. Sabi nila ako, tingnan, tingnan nga natin kung walang makatapos mga katutubo. Kasi lagi kisa nagaganyan sila. Yung ano nga eh, sabi-sabi, yung kal, ano, yung mga dati nga eh, mga ilang, mga ilang, ilang year na lang makakatapos na sila sa pag-aaral. Pero ba't pa naka, ano, sabi ko, ba't sa isip ata nila na gusto na mag-asawa, ganun. Sabi kasi nila na ano daw, sabi nila mahirap daw mag-aral. Pero mahirap din yung mahirap. Ayun, naiyak lang po ako pag, pag na, ano ko, may, may share ko lang po yung ano, yung, yung nararanasan ko dati. Kasi ang hirap po kasi. Kung iba lang talaga ako, dati, dati lang ako nagpapakamatay. Kung di, kung hindi ako Diyosa, ganun, kung hindi ako nagsisimba, dati lang talaga ako nagpakamatay na sana ako. Kasi, alam ko kasi mali yung magpapakamatay, di ba? Ganun. Tapos ngayon, tapos ngayon, nagsisisi na lang sila papa, sabi nila, oh, nagsisi, nagsisisi na lang sila papa, sabi nila kung hindi daw ako, buti daw kung hindi, hindi daw ako pinapili pinag-asawa, di doon na ako sa tabi nila, ganun. Pero, Dati, dati talaga. Kung ano kasi, wow kasi ako, pag ano yung sabi, ganun. Kasi, hindi kasi ako nakakalimot kasi kung ano yung sinasabi, ganun. Pina, inaano ko sa utak ko kung ano yung sinasabi, ayun talaga yung susundin ko. Kasi, sabi ni Papa dati, nak, wag, wag ka muna mag-asawa ha, sabi niya. Ayun. Pero, hindi ko pa pala alam, hindi ko pala alam na may plano pala si Papa pag-asawahin ako, ganun. Pahirap daw, sabi niya ba. Tapos sabi niya, gusto daw ni Papa na makapunta na ako ng ibang bansa, ganun. Pero, saan ba yun? <laughs> So, ayun. Ay, yung mga kwento ko. Pero marami pa po ako mga kwento na ano. Ayun lang talaga. Kasi, may pag-share ko lang sa inyo kasi, ano ko dati talaga, hindi ako anak nila mama. Kasi po, kasi po alam niyo, sabi kasi ni mama sa akin dati. Kasi bata pa ako, nagkasakit ako. Bata pa ako. Hindi, hindi na daw ako naka, hindi na daw ako na, parang wala na daw ako, ganun. Parang patay na daw ako, sabi nila mama. Tapos ayun, sabi ni mama, sabi, sabi ni mama sa akin, sabi niya, sabi niya po sa akin dati na ano daw, sana daw na namatay na daw ako yung bata pa ako. Pero tanggap ko naman din yun kung ganyan si mama sa akin. Tapos pati mga kapatid ko dati, dinadamay-damay ni mama. Pinapagalitan sila, aba, ano, pinapagalitan sila dahil sa lalaki kasi gusto nila yung lalaki. Tapos tinanggihan ko. Pati mga kapatid ko din, dinaba, dinadamay nila mama. Pero ayan nila, ayon, hindi na talaga ako naniniwala sa kanila. Pero hindi ko alam sa kanila ngayon kung okay na sila, si mama. Hindi ko alam kung tanggap, ni, tanggap na nila na mali sila. Pero okay lang yun. Mm, okay naman yun yung ano kasi baka talaga ano, diyan talaga ako pinaraan ng Diyos. Di ba? Mga pagsubok lang yun sa buhay ko pero kaya ko lang pala. Mm.
Plano ko kasi nun pag ikakasal na ako, mga sample ngayon, bukas kasal ko ngayon, magpakamatay ako. <laughs> Ayun. Ilang, ilang anak, ilan, ilan ata yung anak ko ngayon kung may asawa na ako. <laughs> Ayun ga. Eh, maraming salamat po, Daddy Paul, sa inyo, nanay at saka si tatay, Tito Herns T V. Niya. Ah, maraming salamat po sa inyo sa pagtulong niyo po sa akin at saka pagpatuloy niyo po sa, sa akin dito sa bahay, kami ni Ninita. At salamat din po sa walang sawa niyo pong pag laging wala, walang sawa niyo pong napunta sa bahay namin, Daddy Paul, kahit malayo yun. Ah, salamat po sa inyo at salamat po sa pag, pag pag-aalala mga, mga ano ko, mga kapatid ko. Salamat sa pag salamat din po sa mga sa sponsor ng mga kapatid ko po. Maraming salamat po sa inyo. At saka sponsor ko po, maraming salamat po sa inyo. Ah, kung hindi po ah, oh, maraming salamat po sa inyo sa pagtulong niyo po sa akin, sa pagpaaral niyo po sa akin. Ah, pag-igihan ko po yung pag-aaral ko po. Hmm, sana po maka, ano pa tayo, maka abot yung ano, para maka-exam po ako, para maging grade nine ako, ganun. <laughs> Ayun na lang po, ipag-pray na lang po natin. Ayun. Mm, salamat po sa inyo po, ah, ah, lahat. Ah, Mang Ili po, salamat po sa inyo na lagi kayo napunta sa bahay namin. Lagi niyo binibisita pamilya ko po. Salamat po sa inyo sa laging bibisita ng mga pamilya ko. Salamat po sa mm, salamat po sa lahat po na nanonood po, nagsusubaybay ng mga ano ko po, mga video po namin. Mm, salamat po sa inyo. Mm. Ay lang po, ah, marami, marami pa po akong kwento, marami pa po akong kwento, pero sa susunod. <laughs> Sa susunod na po. Bye-bye.
Ayan, grabe po, ano, talagang, <laughs> talagang naging emotional din ako sa kwento ni Maylin. Ah, hindi ko rin mapigilang mapahagulhol, no? Ah, habang, habang pinapanood ko itong video niya, no? Kasi sabi niya gusto daw ma-share niya At ito, pinagbigyan ko naman siya. Siguro gusto lang niyang maihinga talaga yung nasa loob niya, yung pinagdaanan niya, at kung ano siya noon at saka ngayon, no? At sana po ay uh, huwag niyong husgahan kung mayroon man siyang nasabing iba o hindi niyo nagustuhan. So, uh, ipag-pray po natin siya at sana uh, patuloy nga yung maging maayos ang kanyang buhay. Nakakabilib din siya kasi hindi ko akalain na sa isang katulad niyang bata, no, na yung feelings niya, basta emotionally, nailabas niya yung gusto niyang ma- ma-share, no? At yun po ay pinakinggan ko lang din at sabi niya, "Nanay, gusto ko po itong ma-share." O, ayan po. Maraming maraming salamat po sa uh, walang sawa niyo pong pagsuporta at uh, sa ating mga charity viewers, sa ating, sa aming mga subscribers, thank you so much po, no? God bless you all. At uh, huwag niyo pong pagsasawaang panoorin ang ang mga upload po ng Tres Marias. Bye-bye po.